Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel, no? Sana'y okay lang kayo at magandang gabi po sa inyong lahat. Sana'y nakapaghapunan na po tayo, no? So ngayon guys, meron po tayo ipapakita mga set, no? Mayroon po tayong set number 1 at set number 2. Maganda po ito sa pamproteksyon, no? At bago po iyon, no, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel guys. Don't forget like and share na po sa ating mga video, mutya na ng kalikasan. At huwag kalimutan mag-comment at mag-like sa ating YouTube. At ngayon, meron po tayong ipapakita mga matitinding mga kwintas na napakaganda. So, shoutout muna po tayo sa ating mga kababayan dyan, no? Luzon, Visayas at Mindanao. Kung saan ka mga sulok ng ating bansa, shoutout na lang po sa ating mga viewers dyan. So, meron po tayo ipapakita, no? Sa gusto magnanais, ito po aking number 09947687818. Yan po ang aking phone number guys, my personal phone number. Yan po. Ito po, mayroon po tayong set number 1. Mayroon po tayong isang uri ng gumamela siles na napakaganda sa pamproteksyon, lucky charm at karisma sa trabaho, negosyo at sa sugal at hanap buhay. Napakaganda po itong pamproteksyon na din po, no? All around protection at pampaswerte sa buhay natin dyan. At napakaganda po ito. At mayroon po tayong isang mutya po ng batong umo na napakaganda, no? Isang bato ng engkanto na makikita sa loob ng isang kuweba. Yan po. Ito ay isang kwintas. Yan po. Yan po, mayroon po siya nakasulat sa likod, no? Jesus Christi Santi Leote Nazarenos. Yan po, napakaganda. Yan po, meron po tayong uri ng kalikasan dito, mutya po ng isang suwaki na napakaganda. Meron po tayong isang petrified wood at palibutan ng mga matitinding mutya. Yan po, at gumamela siles. Yan po, no? Ito po ay tinatawag na Rudraksha, no? Yan po. Napakaganda sa pang-protection pang araw-araw. Yan po, no? Tingnan nyo guys kung gaano katindi ang ating mga kwintas na ipapakita sa gabing ito. Yan po, no?
Isang mutya. At ang kwintas. Yan po. Napakaganda sa pamproteksyon at sa gusto magnanais na tawagan niyo po ako sa aking number. Yan po ang aking number. At ito naman po tayo sa set number 2 guys. Meron po tayong bato umo. At bato umo guys na napakaganda sa pamprotection. All around protection po ito. Yan po. Ang bato umo. Ang bato ng engkanto. Napakatindi. Yan po. At isang gumamela silis din. Pang protection at karisma sa trabaho at negosyo at sugal na napakatindi. Yan po. Ang gumamela silis. Yan po, no? Napakaganda yan. Tingnan nyo guys. Haha. Napakaganda. Ito ay isang anghel, arkanghel na napakaganda. Yan po. Yan din po, no, ang kanyang mga dasal. Yan po. Ang kanyang dasal. Yan po, na napalibutan ng mga mutya, uri ng mga mutya nga kalikasan na napakatindi. Yan po, sa pamproteksyon na araw-araw, lalong-lalo na po sa inyong mga lakad at mga negosyo na napakatindi. Yan po, no? So gusto magnanais na tawagan nyo po ako sa aking number. Yan po ang aking number. Yan po ang ating set number 2 guys na napakatindi. Yan po, set number 1. Mayroon na po ang kasamang bato umo, tagumamela silis at isang kwintas. Yan po. Isang angel, arkanghel at isang bato umo at isang gumamela silis. Sa gusto magnanais no, tawagan nyo po ako sa number. Yan po aking number. Yan po. Ingat kayo palagi guys at magandang gabi po sa inyo lahat yan. Ingat kayo palagi. Yun lamang po at ingat kayo. Bye bye and God bless you all.